Nakaramdam ka na ba ng takot na umalis sa iyong bahay? Nakarating na ba kayo tumingin sa paligid at naisip, ang mundo ay nagiging mas mapanganib? Nabubuhay tayo sa mga araw na ang puso ng tao ay tila matigas, lumalago ang kasamaan, at ang pag-ibig ng marami ay lumalamig. Ngunit may isang katotohanan na nananatiling matatag, ang Diyos ay nananatiling may kontrol. Kahit na tila hindi ligtas ang lahat, Siya ang ating kanlungan, ating kanlungan, ating lakas. At ngayon, gusto kong ipaalala sa iyo, hindi ka nag-iisa. Nabubuhay tayo sa mga panahong ang karahasan ay hindi lamang sa mga lansangan, kundi pati na rin sa mga salita, sa social media, sa bahay, sa trapiko, sa lugar ng trabaho. Tila dumarami ang kasamaan, at kung minsan pakiramdam natin ay napapalibutan tayo ng mga pagbabanta. Ngunit binalaan na tayo ng salita ng Diyos tungkol dito. Sa Mateo dalawampu't apat bersikulo labindalawa, sinabi ni Jesus, "At dahil laganap ang kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig." Kitang-kita natin ito ng eksakto. Ngunit ang parehong Jesus na nagbabala ay nangako rin. Narito, ako ay laging kasama mo hanggang sa katapusan ng panahon. Mateo dalawampu't walo, dalawampu. Hindi tayo pababayaan ng Diyos na walang proteksyon. Siya ang ating seguridad, ang ating kalasag laban sa kasamaan, kapwa nakikita at hindi nakikita. Ngayon, ang mga tao ay nabubuhay sa takot. Nilalock nila ang mga pinto, naglalagay ng mga kamera, at iniiwasang lumabas sa gabi. Ngunit hindi natin maaaring hayaang mangibabaw sa atin ang takot. Itinuturo sa atin ng Bibliya sa Awit siyamnapu't isa, lima tandang bawas pito. Hindi ka matatakot sa kilabot sa gabi, ni sa palaso na lumilipad sa araw. Ni ang salot na umuusad sa kadiliman. Ni ang pagkawasak na sumisira sa tanghali. Isang libo ay maaaring mahulog sa iyong tagiliran, at sampung libo sa iyong kanang kamay. Ngunit hindi ito lalapit sa iyo. Ang mga salitang ito ay hindi lamang tula, ito ay mga pangako ng banal na proteksyon. Ipinaalaala nila sa atin na ang Diyos ay nagkakampo ng mga anghel sa paligid natin at iniligtas tayo mula sa mga panganib na kadalasang hindi natin namamalayan. Ang Diyos ay soberano. At kahit sa gitna ng kaguluhan, patuloy niyang pinoprotektahan, inaalagaan, at ginagabayan ang kanyang bayan. Sa Isaias apatnapu't isa, bersikulo isa sero. Huwag kang matakot sapagkat ako ay sumasaiyo. Huwag kang maglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, aalalayan kita ng kanang kamay ng aking katuwiran. Ang pananampalataya ang kalasag na pumapatay sa nagniningas na sibat ng kaaway. Iligtas mo kami sa mga aksidente, sa sakit, at sa mga bitag ng kaaway. Sa pangalan ni Jesus. Amen.